Welcome back mga idol, welcome back to my YouTube channel, Pupstv. Ano nga ba ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal? Yan ang ating alamin. Ang BRP Sierra Madre ay ang barkong kinakalawang na na nasa Ayungin Shoal o Panatag Shoal sa West Philippine Sea. Noong taon 1999, ito ay sinadsad mismo ng Pilipinas para bilang outpost natin sa Panatag Shoal. Tapos na ginawa ng China sa Mischief Reef na ginawang artificial island doon. Noong 1976 ay dati itong pangalan ay BRP Dumagat at ngayon ay pinalitan ng BRP Sierra Madre. 1999, ilang dako, labas ngayon sa pahayagan ang panunutok ng baril ng mga tao ng Philippine Navy sa BRP Sierra Madre sa Chinese Coast Guard. Ito ay nangyari noong May 19 taon kasalukuyan na nagkaroon ng airdrop ang Pilipinas. Dapat lang mga idol kasi masyado nang malapit ang mga Chinese Coast Guard sa barko. Natural lang na magiging alerto sila dyan. Kasi for threat. Subscribe and thanks for